What's up guys? Ako nga pala si Papa Mel sa akong house husband. Pero palaging wala sa bahay. <laughs> Hindi, ngayong araw guys ay samahan nyo lang ako, magpaparehistro lang ako ng motor ko. Kasi siya ay expired na ngayong February. So kailangan na natin ipa-renew. Ano ba tawag ko sa inyo? Wala pa akong tawag sa mga subscribers, followers ko sa ano eh, sa social media eh, sa YouTube particularly. Ah, alam ko na. May nag-comment kasi sa akin, repa daw, repa. Yung repa, dagdagan na lang natin ng boss. Repa boss. <laughs> Okay kaya yan? <laughs> Tingin nyo. What's up sa inyo mga repa boss? <laughs> Okay, mabalik tayo. Bali, nandito pa ako sa San Jose del Monte, Bulacan at magpaparehistro tayo sa Espanya, sa Manila. Kasi meron akong kakilala doon. Hindi naman dahil may kakilala tayo, eh, nandun tayo para mapabilis yung proseso natin. Dadaan pa rin tayo sa ano, siyempre sa legal na proseso or doon sa tamang proseso. Pupuntahan lang natin yun para mabisita, tsaka para makaluwas-luwas na rin. Tsaka may kakainan din pala ako doon, namimiss ko yung Pancit Cabagan doon sa may Blumentritt. Dito pa ako sa SJDM, Bulacan. Oras natin, 12:30. Medyo maluwag-luwag to kahit papano ng konti. Oy, maluwag nga. <laughs> So maluwag pa nga siya kahit papano, mabilis yung biyahe natin. Kasi matagal din yung proseso ng pagre-renew ng rehistro. Siyempre kaya tayo nagpaparehistro para hindi tayo magkaroon ng problema. Pag may mga checkpoint, ganyan, may mga papel tayo may papakita. Tsaka para legal, di ba? Alright. SM Tungko na po tayo. Dito medyo traffic kahit anong oras. Mas maluwag lang yun. Okay, patawirin muna natin sila. Pag mga ganyan pedestrian lane, dapat pinapatawid nyo muna yung mga tao. Nag-vlog lang din ako ngayon kasi tagal ko nang walang upload. Parang mga 10 days na ako walang upload. So ayun, konting update lang dito. Di rin kasi makaalis. Pero ang sarap din kasi magmotor eh, no? Ang sarap mag-motovlog. Though ayoko naman maging motovlogger talaga. Siyempre ayoko matapos yung pagbibideo-video ko sa motor lang. Dapat nga lahat eh. <laughs> Mga lifestyle ba? Lifestyle and travel, mga ganun. Nax. Boundary, Tulay, pa North Caloocan. Uy, gulat ako dun ah. North Caloocan. Nandito na yung mga ginagawang daan. Parang moon yung daan. <laughs> Buti na lang, motor. <laughs> Grabe kasi oh. Tinan mo, isang linya na lang dito eh.
Tingin nyo kaya pag nagawa na tong ginagawa dito, yung MRT 7, mawawala kaya traffic dito? Parang hindi rin eh, no? Kasi magkakaroon ng mga poste yung gitna eh. So mangyayari, liliit yung daan, no? Feeling nyo? Bukas nga pala magra-ride tayo, sana samahan nyo ulit ako. Bali, try kong pumunta sa ano, try kong ituloy na yung Marilaque natin, yung Marikina Infanta Road. Sana maayos na yung panahon natin. Pupuntahan na natin yung dulo ng Marilaque Highway, doon sa may Infanta Quezon. Ay! <laughs> Hindi ko nakita. Nagmadali siyang lumiko. Ang init. Ito lang mahirap pagka ano, traffic sa motor. Ang init, abot singit, lalo magpa-summer pa. Pag nag-March, April, yari. Pero well, mas okay pa rin to kaysa sa umuulan. Mas hassle pag umuulan talaga. Sa wakas, SM Fairview na. Lakas talaga ni Jab Jab. Stock makina lang to para wala tayong problema. <laughs> Dati kasi yung motor ko, ano lang, 125 lang yung unang-una ko motor. Mio Soul i125. Medyo tumanda na rin, umabot sa akin mga 7 years yun eh. Tapos parang medyo nabitin na rin kasi ako. Kaya nag-upgrade ako ng Aerox. Aerox version 2. Itong Aerox na to ay 2 years na sa akin. Nag 2 years siya ng October last year. So 2 years na siya mahigit. Uy, laki ng Turks oh. Galing. <laughs> Yung Turks may ano, may physical store na malaki. May drive-thru. Approaching Commonwealth. Let's go, Commonwealth. Inayos ko nga pala yung settings natin sa video, sa GoPro. Kasi nakaraan 1080p lang tayo, parang medyo malabo eh. Ngayon ginawa ko na ulit 4K. Ang problema lang kasi sa 4K pagka, ano po, pagka maliit yung specs ng computer o cellphone, mahirap mag-edit, sumasabog yung cellphone mo or yung PC mo. Pero pagka 1080p ayos lang, kaya lang kulang naman sa quality. Pero ngayon nag-upgrade tayo ng cellphone eh. Binibenta ko nga pala yung cellphone ko na luma, Mi 12T. 8 gig and 256. 8 gig RAM, 256 yung ROM. ROM. Baka may gustong bumili dyan. <laughs> Ang pangit naman ng daan dito. O, di ba? Motorcycle lane pero sinasakyan nila. Tibay talaga. <laughs> Grabe. <laughs> Kaya mo na. Napipigil na ako ngayon mag road rage ba? Kasi pag pinatulan pa yan, baka kung ano pa mangyari. Pipigil na ako ngayon na sabihan yung mga ganun eh, awayin, ganun. Hanggat maaari, pabayaan na lang. Kakamali din naman ako kasi diniretso ko, pero nasa linya kasi ako eh. <laughs> Parang parating na kami, tapos wala, masikip kasi yung daan eh. Pag mga ganun pagkakataon, pag-aaralan kong hayaan na lang. Basta safe pa rin, kumbaga wala namang nabangga. Mahirap kasi pagka nagda-drive, tapos mainit ang ulo. Ayun yung madalas naming pagtatalo ni Mrs. Buti na lang nandiyan si Mrs. eh. <laughs> Ako kasi minsan mainitin ulo ko sa kalsada eh. Pero pinipilit kong baguhin yun. Kasi walang mapapala yung ganun eh. <laughs> Buti na lang nandyan talaga yung asawa ko. Para pumigil sa akin pag may mga ganong klaseng pagkakataon. Love you, love. Quezon City Circle na tayo. Sobrang dami kong memories dito. First time kong dumaan dito, sobrang takot na takot ako magmotor dito. Tapos kung paano ka gigilid kung nasa leftmost ka. Paano ka magpapalit ng linya, eh, ang daming sasakyan. Nakakatakot. <laughs> Pero ngayon, siyempre, medyo sanay na tayo. Hindi na masyado nakakatakot or hindi na talaga nakakatakot at all. Ano yung rotonda? Push. LR's Lechon. Sarap dyan. Ulitin ko ulit. Masarap dyan. Promise. <laughs> Ayan. Ito na ang dulo ng Quezon Ave. Pagkatapos nito, Espanya na. Pero dito tayo dadaan. May ikutan tayo dito. Gumamit na ako ng Waze. Kakanan dito sa Matimyas. Matimyas ba to? Dito ba? Matimyas.
Bukas kaya yung Pancit Cabagan ngayon? Sana bukas. Pancit Cabagan, bukas ba? Tingnan natin. Yun, bukas. Alright. Woohoo! Mamaya ka sa akin, boy. Nakalagay na nga eh, no right and on red signal eh. Mamakulit talaga itong mga nagmamotor na to eh. Kaya yung mga matitino nadadamay eh. Tsaka kumanan pagka nag-go. Simpleng rules. Hindi masunod. Ito na tayo sa LTO. LTO tayo sa emission na. Diretso, diretso na tayo emission. Emission. Sakto 1:30 na. 1:31 pala. Kaya tayo 1 minute. Dito yung emissions na kakilala ko. Dito siya nagtatrabaho. Yeah! <laughs> Saan ako? Bigyan natin yung pasalubong natin sa kanya. Mainit ngayon eh. Sakto. Malamig tong pasalubong ko sa kanya. You know. Oh, di ba? Nakalagay pa yan sa ano, thermal. Yo. Kape ka muna habang nagyosi. Sarap niyan, lamig niyan par.
May rep ba yung ano mo?
<laughs> May rep yan. <laughs> Ito yung motor natin. Tapos na yung emission.
Nakaschedule kasi yung emission natin na 1:30. Tapos doon ako sa LTO. Doon yung matagal eh. Tagal yung pila. Meron pang LTO portal. Daling ko na.
Susi ng motor.
Nadaling ko na.
Stenciling ko yun eh.
Ha?
Pera mo ng susi. Stenciling ko yun eh.
Oh. I-withdraw pala muna ako. Diyos ko. Putik. Nalimutan ko mag-withdraw. Wala akong pera. Inabanuhan pa ni. <laughs> Inabanuhan mo pa. Withdraw muna ako ah. Withdraw muna tayo guys. Mga repa boss. Pwede na to 2,000. Okay pala pag gantong oras, mabilis lang eh. Ito na yung papel ko. Oh, di ba? Tapos ito yung insurance na hindi ko alam kung totoo ba tong insurance na to. <laughs> Yeah, una na ako. Thank you ah. Sir, thank you sir. Ingat po. Okay. Tapos na. Mas okay pag gantong oras na. Alauna. Or 1:30 kasi tapos na yung wave ng umaga. Konti na lang talaga yung tao. Shoutout sa'yo, Je. Yan, Pancit Cabagan na tayo mga Repa Bells. Ay, ano? Ano ba tawag sa inyo? Repa Boss. Yan. Thank you po. Alright. Ito na ang ating Pancit Cabagan overload.
Overload pa. Hindi, tatlong super to, tapos tatlong overload.
Sobrang, sobrang busy dito.
Oo, tatlo.
Bahala sila, kakain na ako.
Tapos isang super ulit. Isang overload pa bala.
Hindi nagbabago.
Ang super ang nasa pula kay Cesar.
Laging bagong luto.
Tapos dine in, limang super, isang overload. Yung Aldrin.
Kain muna ako dito.
Dalawa. Dine in, sir. Take out daw. 200 na lang.
Tapos na tayo kumain, no? Bali, may take out pa ako. Ayun, no? <laughs> Si Mrs. kasi nagpapa-take out. Hiniwalay ko na lang yung lechon. Pancit Cabagan, number 1. Hindi yung nagbabago yung lasa. Masarap pa nga, may pandesal yan eh dati. May pandesal pa akong binilhan dito eh. Saan ba dito yun? Mukhang wala na dito yun.
Okay guys, uwian na. Espanya pa ako. Ay, Rotonda, pauwi ng SJDM Bulacan. Mas maigi na rin yung ganito, alas 3, 3:20. Para hindi pa masyadong traffic. Wala naman akong ibang lakad pa. Talagang yung renew lang tsaka <coughs> excuse me. Lasang Cabagan. Yung renew lang ng rehistro na netong Aerox natin tsaka yung Pancit Cabagan. Alright, hanggang dito na lang siguro yung video na to, no? Konting update lang tayo. So, abangan nyo na lang yung next upload ko. Biyahe ulit tayo papuntang Infanta Quezon. Sana makompleto na natin yung Marilaque Highway na yan. Uubusin natin yung highway na yan hanggang sa dulo. Tapos hanap tayo ng pwedeng pagchilan dun sa Infanta. Kung ano bang meron dun. Hindi pa kasi ako nakapunta dun sa dulo na yun eh. Tapos yun, tamang chill lang. Okay guys, maraming maraming salamat sa panonood mga Repa Boss. <laughs> Ang tinatawag ko sa inyo, no, Repa Boss. Dito na lang po. Peace. God bless po sa lahat.